Okay, magandang hapon po mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Pag-usapan po natin itong uh, katatapos lang na press conference. Opo, nagpatawag ng press conference itong si dating Pangulong Duterte. Bakit? Kasi wala na nga po yung kanyang uh, programa, yung S M N I, na kung saan doon siya, doon siya nagpapahayag ng kanyang mga gustong sabihin sa publiko. Kaya ngayon, as a means of communication, uh, as a means of communicating with the public, eh, ito na lamang po na press conference, kung saan ito po ay parang binabayaran ba ito? Ngayon, ano po yung uh, pinag-usapan doon? Alam ko po na napanood na ninyo kasi lumabas na ito sa mainstream media at saka sa iba't ibang mga vloggers. Siyempre, kasi ito po yung pinaka-hot topic sa ngayon. Kahapon pa to eh. Ano, Saturday, Saturday evening yung uh, press conference sa Davao. Kahapon marami nang nag-vlog nito. Pero ako eh, hinintay-hintay ko muna yung, kumbaga eh, kailangang magmuni-muni muna, pag-isipan kung ano ang uh, dapat sabihin. Ngayon, so, may napanood na nga po ako na <clears throat> mga ilang vloggers. At isa po doon, yung pinakaunang napanood ko, itong uh, iginagalang na, iginagalang ko na sikat na vlogger na dating nasa mainstream. Ito nga po ang tinalakay niya, itong uh, press conference ni dating Pangulo, kung saan, kung saan napag-usapan po doon sa press conference na yon. Una ay yung tungkol sa kumakalat na destabilization, destabilization rumors. Pangalawa ay yung tungkol sa polvoron video daw ni P B B M. At yung uh, pangatlo ay yung tungkol sa I C C. And uh, pang-apat na napag-usapan nila doon ay yung tungkol sa Kung muli bang papasok sa politika itong si dating Pangulong Duterte. Ngayon, pag-usapan muna natin itong tungkol sa destabilization, ano? Kung saan uh, parang naghugas kamay. Hindi raw siya, hindi raw siya ang may pakana. Wala raw siyang kinalaman sa mga destabilization na mga usapin na ito. At minura pa nga niya yung mga kung sino daw yung mga nagpapakalat nito. At ayon nga sa kanya, uh, hindi daw ito magtatagumpay at uh, wala daw itong kwenta. Wala naman daw rason kung siya daw ang pinagbibintangan na pasimuno nito. Wala naman daw siyang dahilan para gawin ito. At uh, nakikita daw niya na maganda ang ginagawa ng Marcos administration at komportable daw siya kay Marcos. Ngayon, pupuntuhan po natin, ito po ay analysis ko ah, kasi yung napanood ko na ilang uh, vloggers, eh, lalo na yung mga, yung mga uh, pro-Marcos vloggers, parang medyo nabawasan yung aking uh, paghanga, pagbilib, kasi paniwalang-paniwala sila sa mga pinagsasabi ni Duterte. Tuwang-tuwa sila na yan anyay, ganyan ang maganda, yung nagkakasundo. Kasi nga, makikipag-usap daw itong si, balak makipag-usap ng personal, itong si Duterte kay Pangulong Marcos. At si B B M naman ay open. Open ang Malacanang sa kung ano mang, uh, uh, kung gusto makipag-usap itong si Mister Duterte. Aba, ituwang-tuwa yung vlogger na yon. Very good anya. Ito anyang maganda. Pero alam niyo ako, nung narinig ko itong mga pinagsasabi na ito, itong press conference na ito, hindi po ako na, hindi po ako natuwa. Hindi ako natuwa. Ako ay kinabahan. Bakit? Hindi ako naniwala. Wala akong pinaniwalaan sa pinagsasabi ni Duterte. Paano ka maniniwala? Eh, kabisado natin ang ugali nito na ang mga pinagsasabi nito ay kabaligtaran ng katotohanan sa kalooban niya. Di ba? Noong twenty sixteen, yung pahele-hele siya na hindi ako tatakbong pangulo, wala akong balak tumakbo. Kasi gusto niya, yung mga tao mismo ang mag manawagan na tumakbo siya. Kung talagang ayaw maging pangulo, eh bakit ngayon eh, Parang ayaw nang bitawan yung presidency. Ayaw nang bitawan yung Malacanang. Kaya nga ito nanawagan ng, ng uh, destabilization. Mga kababayan, paano kang maniniwala na wala siyang kinalaman? Na noon pa man, nung uh, nagkagulo dahil doon sa pagtanggal ng confidential fund ni Sara, di ba doon siya unang, doon nag-umpisa na galit na galit siya. Doon sa programa niya sa S M N I, nagmumura pa siya doon. Nang away siya. Inaway niya si Romualdez, inaway niya yung uh, Kongreso, tinawag niyang bulok, the most rotten institution. Although hindi niya tinitira si Marcos. Ngayon, <clears throat> mga kababayan, paano kang maniniwala na wala siyang kinalaman? Sa kanya natin mismo narinig yung panawagan sa mga militar, sa kapulisan, na i-take over ang mga <clears throat> mga ahensya ng gobyerno, lalo na yung C O A. Siya yung nanawagan ng civil disobedience, na huwag magbayad ng buwis yung mga, mga Pilipino, lalo na yung mga, mga negosyante. Marami po tayong narinig sa kanya. Nagbabanta pa nga siya na tingnan yung military. Kumbaga eh, subaybayan kung ano ang mga magiging hakbang ng military. Ano ibig sabihin nun? Di ba? Nananakot siya. But later on, nung nawala na nga yung programa niya sa S M N I, na i-, nasuspend yung S M N I, so hindi na siya nakakapagprograma, hindi na na natin siya naririnig kung ano mga pinagsasabi niya. Kaya, ang ginamit niya, ay hindi natin masabing ginamit, ang pumalit sa kanya na mahilig magdakdak, eh yung si Roque, Harry Roque, pati yung mga D D S vloggers. At itong pinagsasabi ni Roque sa programa niya, sa vlog niya, puro pananakot at pagbabanta kay B B M. Ngayon, alam natin na si Roque ay abogado ni Duterte at dating spokesperson, very close sila. Na kumbaga, si Roque ngayon, ako ah, sa paniniwala ko, si Roque yung ginamit na mouthpiece ni Duterte dahil hindi na nga siya, wala na yung programa niya. Isa pa yung mga D D S vloggers. Lalo na yung dalawang ex-military, yung General Macanas at saka yung Dado Clemente. Di ba sila yung, sila yung mga nagpapalabas ng mga pananakot, mga destabilization, yung mga manifesto.
Ngayon, kung talaga po na walang kinalaman itong si Mister Duterte, bakit sa umpisa pa lang hindi niya sinaway ang mga ito? Pinatagal ng ilang buwan. Di ba last year pa yan nag-umpisa yung mga destabilization na yan? Paano ka maniniwala na sa kanya natin mismo narinig? Kaya alam nyo, itong pinagsasabi ni Duterte na wala siyang kinalaman, ito po ay paglilinis lang ng pangalan niya, paghuhugas kamay, nang sa ganun ay malihis ang malihis ang uh, atensyon ng Pangulo, ng mga militar, at ng mga mamamayang Pilipino. Alam nyo, tanga na lang po ang maniniwala sa mga pinagsasabi nito. Sana po itong si Pangulong Bongbong, wag po siyang maniwala. Ngayon, pagbibigyan niya si Duterte na ng pag-uusap. Bukas daw ang Malacanang. Well, okay, fine. Kasi hindi naman po magandang tingnan kung tatanggihan ni Pangulong Bongbong yung hiling ni Mister Duterte na pag-uusap. Kung ano man ang pag-uusapan, maaaring balak na naman niyang budulin, gaguhin itong si Bongbong Marcos. Kagaya nung ginawa niya na pakikipag-usap kay Bongbong Marcos nung nanggaling siya ng China. Nalaman ba natin kung anong pinag-usapan nila? Hindi naman in-expose ni P B B M kung anong pinag-usapan nila. Ngayon, kung ano man pag-uusapan nila, ang makakaalam na lang na lun, ang makakaalam na lang noon ay yung mga <clears throat> nasa inner circle ng president. Kung ano man yun. Balak na naman niyang utuin si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit? Bakit po bigla na lang na nag-iba ng tono itong si Duterte? Kailan ba siya, kailan kaya niya naisip na sumuko? Ito eh, parang pagsuko na ito eh. Sumurrender siya sa kapangyarihan ng Pangulo. Alam niya na ganun kalakas kasi ang kapangyarihan ng isang Pangulo. Kailan niya naisip na magpatawag ng press conference? Nung nana- <clears throat> hindi kaya nung narinig niya na nagsalita, na nagpalabas na ng public statement ang A F P at P N P na hindi sila susuporta sa sinasabi ni Duterte na destabilization, kudeta.
At kung ano-ano pa. Lalo na yung mga pinagsasabi nitong dalawang retired military na hindi daw sila susuporta dito. Buti naman, di ba? Sa totoo lang, nung mga nakaraang araw na wala tayong naririnig na sagot o salita from Malacanang and the military, medyo kahit ako kinakabahan ako noon. Dahil ayaw ko po, ayaw kong mapatalsik si Bongbong Marcos sa pwesto, na ang papalit ay si Sara. Nakakatakot yun. Kaya sana po mga kababayan, ako ang dasal ko na lang. Siguro ko naman, alam na ni Pangulong Bongbong Marcos ang gagawin niya. At sana naman, hindi siya pauuto. Hindi siya pauto. Nang uuto lang po ito. Alam natin ang ugali niyan, pabago-bago. Walang, walang kasiguruhan sa, walang kasiguruhan ng katotohanan sa mga pinagsasabi, sa mga sinasabi nito. Dati pa, di ba? Napakasinungaling. At alam nyo, bakit hindi ako naniniwala? Ako pakiramdam ko, alam ko na matagal na nila itong plano. At seryoso sila sa plano na kudeta, sa plano ng pagpapatalsik sa Pangulo. Dahil nga sa sobrang pagkagahama nila sa kapangyarihan, gusto talaga nilang makabalik sa Malacanang. Bakit hindi ako maniniwala? Matagal na ni itong gustong gawin. Dahil nga, siyempre, pagiging Pangulo ay maraming benepisyo. Unang-una na dyan yung takot nila sa I C C. Kaya gusto nilang iluklok si Sara. Ang sabi niya, ano ba naman daw ang dahilan niya para patalsikin si Bongbong Marcos at pumalit siya? Hello? Alam naman namin na hindi ikaw ang papalit, kundi yung anak mo. Walang rason? Anong walang rason? Napalak, napakalakas ng rason mo para patalsikin si Bongbong Marcos dahil ang gusto mong ipalit yung anak mo. Dahil nga para maligtas kayo sa pag-aresto ng I C C. At nang sa ganon, makabalik kayo sa pwesto, tuloy ang ligaya ng kung ano-ano mang mga pinagagagawa ninyo dati na ngayon naging limitado na or nawala na.
At isa pa, nang sa ganun din eh, maging masaya na kayo ni Xi Jinping tungkol dyan sa issue ng West Philippine Sea. Makabalik kayo, pati na ang China, sa kung ano-ano mang mga planong gusto ninyong gawin dito sa bansa natin. Kaya paano ka maniniwala? Ang isa pang binanggit niya doon, importante yung tungkol sa I C C, ano? Na wala daw siyang magagawa kung sakaling nandito na ang I C C at kung siya ay arestuhin, so be it. Hayaan daw natin na gawin ng I C C ang kanilang trabaho. At kung siya man daw ay aarestuhin dahil sa mga nagawa niya, yung mga ginawa daw niya, kung may mabuti o may masama, basta daw yung lahat na ginawa niya during his time ay para daw sa bayan. Wow! Para sa bayan. Well, hindi naman natin itinatanggi na wala siyang nagawang mabuti. Meron din naman. Kagaya ng mga build, build, build. May mga nagawa naman siya. Gaya na lang yung uh, pagpa, pagpilit niyang pagpapabayad ng buwis doon sa mga tax evaders na mga oligarko. Okay din naman yun. Pero ang malaking issue po ngayon, kung bakit siya aarestuhin ng I C C, ah, iniimbestigahan ng I C C, sorry, hindi pa naman pala ay inaaresto. Hindi pa nga sigurado kung sa pag-iimbestiga ng I C C, eh baka, baka ma-acquit or ma, ma, baka mapatunayan na hindi naman pala guilty. So, yung ginawa, yung ginawa nyo, Mister Duterte, na pagpapapatay ng mga suspected drug users and drug pushers na hindi idinaan sa uh, proper procedure, yun ba ay ginawa nyo para sa bayan? Yung mga pagpatay ng mga kapulisan mo na inutusan mo, inutusan mong pumatay, na mayroon pang kota. Kaya pinagpapapatay kung sino-sino na lang, mga, mga inosenteng estudyante, mga inosenteng kabataan, kung sino-sino na lang, kahit magtataho. Basta lang mapuno yung required mo na quota per day. Yun ba para sa bayan?
Alam niyo kung bakit ito ginawa ni Duterte, itong pagpapa, pagpapa-press conference na ito? Kasi alam niya na wala na siyang, wala naman siyang makukuhang suporta galing sa military, sa kapulisan, sa A F P, sa mga sa mga mamamayan. Alam niya na karamihan sa mamamayang Pilipino ay kontra sa kanya. Kumbaga, isinuko na niya yung laban niya. Well, I believe na hindi pa niya yan isinusuko. Kunwari lang yan. O, isa pa. Isa pang pinag-usapan nila doon, ay yung tungkol daw sa, yung tanong sa kanya ng press, eh kung babalik pa daw siya ng politika. Okay, ang sagot niya, wala na. Retired na siya. Wala siyang balak tumakbo. Eh ano itong mga, mga survey na madalas naging number one ka? Lalo na ang nagpapasurvey eh yung suportador mo na si Malutikila. O, ano yun? Kung talagang wala kang balak pumas- pumasok ng uh, mag, mag senador, bumalik magpolitika, di sana sinaway mo na yun, yung mga nagpapasurvey. Uy, itanggalin niyo yung pangalan ko dyan, wala naman akong balak. Kesyo, hindi mo na kaya, gustuhin mo man, hindi na kaya ng katawan mo. Totoo naman eh. Nag, kesyo nagtutungkod na daw siya. Oo nga naman eh. Kaya nga, magpahinga ka na. Magpahinga ka na sa tabi ng asawa mo. Eh, maganda na ang takbo ng Pilipinas, ng bansa. Huwag ka na makialam. Sa totoo lang. Kasi ang pakikialam ninyo, pakikialam mo, nagpapagulo lang, hindi nakakatulong. O, si Sara daw. Ayaw naman daw niyang patakbuhin magpangulo. <laughs> Charot! Tell it to the Marines. Pwede ba? Dati pa. Huwag na nagsasalita ng ganyan kasi hindi ka panipaniwala. Puro ka-etchingan. Kaya mga kababayan, ako, sa totoo lang, hindi talaga po ako naniwala ni isang salita niya na minura pa niya yung mga nagpapa, yung mga nag, mga nanggugulo daw na mga nagpaplano ng destabilization na wala daw siyang kinalaman.
Na kailan lang naman niya, <clears throat> kailan lang naman siya nag, nagbago ng salita. Kailan lang nito lang na nalaman niya na wala naman pala siyang suportang makukuha. But, ito po ha, ito ang take ko dyan ha. Ako hindi ako naniniwala. Para sa akin po, padama lang ito. Drama lang ito. Padama. Na kagaya po ng ibang mga nauto, yung mga sikat, may mga sikat na vloggers na nauto na, ay salamat, ito talaga ang magandang dapat mangyari. Excuse me, mag-isip-isip kayo. Demonyo po ito. Ang demonyo po hindi basta-basta sumusuko. Hindi sumusuko ang isang demonyo. Nagdadrama lang yan. Magaling magdrama, manguto ang demonyo. Tingnan mo nga si sa, sa Bible, yung, yung ginawa ng evil, ng devil doon kay Jesus Christ during the forty days, forty nights na uh, paglagi niya doon sa wilderness. Di ba tatlong ulit niyang uh, tinitempt? Kung ano-anong paraan na ginawa. Ganyan din po ang utak niyan. Kaya kayo huwag kayong basta maniniwala. Abangan ninyo. Sana po huwag magpapauto si Pangulong Bongbong Marcos. Maging matalino siya na huwag itong paniwalaan, huwag maging kampante. Dahil ito, ngayon lang yan. Dahil super magulo na ngayon at wala naman siya makukuhang suporta. Maraming pera yan. Maraming makukuhang suporta yan. Hindi lang sa A F P, hindi lang sa military, hindi lang sa pulis, hindi sa mga legal na paraan. Hindi sa mga legal na ahensya ng gobyerno. Hindi ba't may contact yan sa N P A? Paano kung N P A ang gamitin niya? Ang dami niyang barel, ang dami niyang pera. Mayroon siyang mga goons, mayroon siyang, mayroon siyang mga kaibigan, mga drug lords na maraming mga private armies yan. Private armies, mga, mga armas. Siya mismo ilan ang armas niya na pinalisensyahan bago siya bumaba ng pwesto? four hundred kapiraso. Plus yung mga, mga armas din ni Robin Padilla, hindi kaya yan ipahiram? Mga armas ni Quiboloy?
At sanib puwersa lang yan. Pati, pati, pati Communist China. Pwede silang, pwede silang tulungan yan. Dahil malaki din ang, malaki din po ang stake ng China. Malaki ang interest ng China kung bakit kailangang mapatalsik si Bongbong Marcos at ipalit ang Duterte. Dahil nga sa balak nilang pagsakop dito sa atin, pang-agaw ng teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Kita mo, maraming ginagawa ang mga Chinese ngayon, nagbibibili ng mga lupa. Ang hindi ko maintindihan kung bakit nangyayari po yan. Sana po ang gobyerno natin, eh, pansinin yan yung mga pamimili ng mga Chinese ng ka ikta-iktaryang mga lupain. Dapat po sana eh, sa Pilipino yan eh. Or kung hindi man, kung hindi sa Pilipino, sa gobyerno dapat. Bakit hinahayaan ng mga foreigner, mga, lalo yung mga Chinese, na kunwari mag-aasawa ng Pilipina para makabili ng lupa? At bakit dyan sa bandang Palawan, kaharap ng West Philippine Sea? Sana po mabigyan ng pansin ito ng government. Now, ito lang po ang panawagan ko sa inyo, mga kababayan. Huwag po tayong maniwala dito sa mga kadramahan ni Duterte. At para kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang sa kanyang circle, huwag pong magtitiwala. And don't be complacent. Huwag maging kampante. Dahil yan, ngayon lang yan. Padama lang yan para humupa na ang humupa ang gulo. O hindi ko nga na-take up yung tungkol sa polvoron video. Kung ano-anong mga wala daw siyang kinalaman, wala daw yan. Excuse me. Kung talagang wala, matagal niyang sinaway. Iba naman ang nalalaman natin sa iba eh. Kaya nga po, itong mga pinagsasabi nito ni Duterte, wag po itong papaniwalaan. Ako na sabi. Well, ako yan ang, yun ang pakiramdam ko ha. Hindi ako kagaya ng ibang matatalinong vloggers dyan, mga sikat na vloggers na natutuwa ka agad. Mag-isip kayo. Think. Parang nawawala yung common sense at critical thinking natin dyan. Papaniwala kayo. The least, that least that you should do is to believe this person.
Wala po, walang katotohanan ng mga pinagsasabi. Pinapakampante lang ang gobyerno. At kung kailang kampanteng-kampante na, biglang aatake yan. Kaya yan po ang dapat nating subaybayan at huwag nating hayaan na tulungan natin si Bongbong Marcos na maging alerto. Gawin natin yung ating maitutulong na kahit ano, na maproteksyonan siya. Dahil kapag may nangyari sa Pangulo natin, tayo rin po ang kawawa. Tayong mga karaniwang mamamayan. Yung mga oligarko, yung mga mayayaman, wala sa kanila yan kahit sino ang, kahit sino naman ang gobyerno dito sa atin. Wala sa kanila yan. Hindi sila affected dahil marami silang pera. Kahit ano pwede nilang gawin. Eh tayo. Kaya mga kababayan, maging matalino po tayo. Huwag tayong bastang nagpapapaniwala dito sa alam na natin kung ano ang totoong kulay. Di ba, mga kababayan? Hanggang dito na lamang po at uh, <sighs> marami pa po tayong dapat pag-usapan. See you in my next vlog. Peace.